Hindi naman po kasi kayo nagsabi na kailangan po pala nagsasubmit sa'yo ng report.
O, di ba? At least now you know. Alam nyo kasi, ang confidential fund ay hindi personal fund, kundi pera ng taong bayan. Pera po yan ng taxpayers. Ngayon, kung tunay tayo sa transparency and accountability, hindi na kailangang sabihin na magpaliwanag sa taong bayan kung paano ginastos ang perang ito. Pero kung pekeng transparency and accountability, magtatago sa likod ng confidentiality, ang tawag po dyan, budol.
So, Professor Cielo, ano yung point? Sa sagot mo sa akin, eh, as if wala ka namang nakikitang mali. Gusto mo lang makita yung report. Ay, oo nga pala. Sabi mo nga pala, yung nakikita mong mali, eh kasi ginamit siya sa tree planting na sinagot ko na sa isa ko pang video. So, since nasagot ko na yung tungkol sa tree planting na pinaghihimutok mo kanina, eh ngayon, gusto mo lang, gusto mo na lang makita yung report. Yung transparency and accountability po na sinasabi nyo, naintindihan po, gusto din po namin yon. Pero naintindihan din po kasi namin na there are times, there are information that should not be for public consumption because we are protecting something. For example, pipilitin ba natin ang military to release the reports doon sa kanilang intelligence fund kung saan makikita mo yung information kung sino yung mga informant nila? Malalaman mo kung saan yung mga safe houses na nirerentahan nila para doon i-house yung kanilang mga informants? Of course, no, or else you are putting them in danger. May papayag pa kaya na maging informant ng gobyerno if they know that your information will be released to the public kapag ginawa mo yon? So kung hindi mo po naiintindihan yung bagay na yon, yung mga bagay na pinoprotektahan natin sa Confidential and Intelligence Fund, there's nothing I can do po. Pagdating naman sa transparency and accountability, I think the agencies na may hawak ng Intelligence and Confidential Fund should be accountable and transparent enough to submit the reports doon sa mga offices kung saan sila nire-require na isubmit. Kung ang normal na ahensya ay nagsasubmit lang sa C O A, itong Confidential and Intelligence Fund, nagsasubmit sila sa Office of the President, sa Congress, and sa C O A.
Again, sabi ko nga, kung gusto mong makuha ang report, not necessarily kailangan mo ang Vice President ang maglabas nun. You have these offices, these agencies, to ask for the information. Meaning, it is not confidential enough na walang ibang nakakaalam at konti lang ang nakakaalam. But it's just that it is not for public consumption because there are people and things that we are protecting. And mind you po, may mga instances na po na ang C O A, ayon sa kanilang pag-audit, eh may mga taong nag-abuso ng confidential funds at may mga kailangang ibalik na pera. Isa na po dyan ay itong kay Binay Junior na nagpabalik ang C O A ng forty-five million worth of intel and confidential funds. At meron pa ngang mga kaso, katulad ng kaso na to, na umabot sa Supreme Court tungkol sa kanilang confidential funds. So, yes po, may mga napagbabayad at nagiging accountable pagdating sa confidential and intelligence fund. Ang maganda po dyan is mag-point out na lang kayo nang nakita nyo o alam nyong maling paggamit ng Office of the Vice President at kahit anong mga ahensya ng kanilang confidential or intelligence fund at yun yung pag-usapan natin. Ang problema po, eh nagbigay ka ng isang nakita mong bawal sa paggamit ng confidential fund. Ito sabi mo na paggamit ng confidential funds ng O V P sa tree planting at regional office ng DepEd. Na malinaw naman po sa video na hindi siya ginamit dun sa mismong tree planting but to support and to make sure that the program will be safe, secured, and successful. Na naaayon naman dito sa guidelines ng paggamit ng confidential funds. Maliban po dun, ano pa yung nakikita mong maling paggamit ng Office of the Vice President sa confidential fund nila? Kasi kung ang gusto mo lang, eh, maipakalat sa publiko, pagfiestahan ng publiko, ang information about sa paggastos ng confidential funds at intelligence funds, kung saan kasama nito ay ang pangalan ng mga informants na dapat sana ay confidential kasi maaari itong maging cause na mapunta sila sa kapahamakan, I will disagree with you. Kasi ang pinaka makikinabang dyan ay yung mga masasamang loob na gustong balikan sila. And it is the responsibility of the government to really protect them. So, uulitin ko, Professor Cielo Magno, ano pa yung nakikita mo na maling paggamit ng O V P ng kanilang confidential funds para mapag-usapan natin?